Usec. Uh, merong lumabas na Pulse Asia survey na nagpapakita na malaki po yung ibinaba ng approval at trust ratings ni uh, President Marcos. How concerning is this for the President?
Uh, nalaman po natin na ang respondents dito ay two thousand four hundred. So sa two thousand four hundred, uh, hindi naman po ito nagre-reflect ng uh, sentimiento ng kabuuang more than one hundred million people or Filipinos uh, in the country. But uh, dahil nga nakita at nabanggit natin itong mga fake news, sumasalamin din po ito sa impluwensya ng mga fake news na nagkakalat. Katulad ng sinabi, meron ngang findings na nabanggit ang Reuters at ito ay galing sa isang Israel-based data intelligence firm or disinformation security firm. And then, and I quote, "The level of coordinated disinformation seen in the Philippines was far above the typical seven percent to ten percent range of online conversations globally about highly sensitive or polarizing issues." End quote. So, kung ang mga tao man na ito ay uh, nagbigay ng kanilang mga opinyon, marahil ay bunga ito ng mga fake news. At kung ito man ay uh, totoong uh, nagkaroon ng uh, pagsagot, hindi na naman po pabayaan ng gobyerno dahil dapat natin malaman ang mga respondents, saan ang mga respondents, ang mga respondents ba ito ay nakakatanggap ng totoong news o naiimplu- naiimpluwensyahan ng fake news. So ang mga, ang mga respondents ba na ito ay hindi nakakarating ang tulong ng gobyerno? So dapat din po nating malaman ito sa parte ng administrasyon. At uh, kung ano man po ang nagiging desisyon ng Pangulo at ng administrasyon, at ito'y magre-reflect sa isang survey, nanaisin pa rin po at ipapatupad pa rin po ng Pangulo kung ano ang nasa batas, kung ano ang tama, at hindi kung ano po ang sasabihin uh, sa isang survey.
Pero, ma'am, considering that the survey was conducted from March twenty-three to twenty-nine, or just a few days after the arrest of the former president, sa tingin po ba ng Malacanang gaano kalaking uh, factor yung politika sa naging resulta ng survey, especially yung nangyari kay, pre- kay former president?
Okay, lumalabas nga po dito na bumaba di umano ang uh, rating, no, approval rating ng Pangulo.
Pero sabi nga po natin, ito ay titignan pa rin po ng administrasyon. Hindi naman po natin, uh, hindi papansinin kung ano ang mga sinasabi ng survey. Pero muli, two thousand four hundred ay hindi po ito kabuuan na sentimiento ng buong Pilipinas. Magtatrabaho pa rin po ang Pangulo, katulad ng aking sinabi, kung ano ang tama, kung ano ang sa batas. Hindi dahil ito ang idinidikta ng tao na hindi naman naaayon sa batas.
Ma'am, last point. Um, during the interview of uh, Pulse Asia President Ronald Holmes over True F M, kanina lamang po ito, ang uh, sabi niya, isa daw marahil sa dahilan ng pagtaas din ng disapproval rating ni uh, P B B M ay yung pagtugon sa pangunahing problema like yung matataas na presyo ng bilihin, kakulangan sa kita o yung sahod at yung paglaban daw po sa katiwalian. Where do you think the problem lies?
Una, tignan natin. Nabanggit na natin, nagpakita na po tayo dito, nakausap na rin po natin at natanong po ninyo ang mga uh, heads po ng ibang mga departamento patungkol po dito. Halimbawa po yung Walang Gutom Program. Kaya nga, ang tanong po natin dito, two thousand four hundred, nakakarating po kaya ang serbisyo ng, ng gobyerno? Pangalawa po, um, sinasabi po natin, di ba, na walang trabaho. Ay, no, sorry, yung, yung tungkol sa sweldo. Binanggit na rin po natin ang direktiba ng Pangulo patungkol po sa pagtaas ng sweldo sa pamamagitan po ng Regional Tripartite. So, hindi po yan uh, tinulugan ng Pangulo. Yan po ang direktiba para po tumaas ang sweldo ng ating mga kababayan. So, kung ano, saan man nanggagaling po itong opinion ni um, uh, Holmes, Mister Holmes, okay? Uh, kanya, yan ay kanyang opinion. Siguro mas maganda rin po na malaman niya kung ano ba talaga yung katotohanan. Baka po kasi uh, nasasapawan ng good news ng mga fake news.
Salamat, ma'am.